Ano pala yung body complaint natin?
Dito masakit ganito ko.
One-sided lang.
Oo.
Hindi naman bumababa.
Hindi. Parang ngalay ba?
Ngalay?
Parang, oo, parang
Wala na akong kuryente, wala nangingimay, wala naman.
parang ano, parang ngalay.
Anong, anong trigger niya, sir? Ma- May anong movement ba kapag ginalaw natin natitrigger siya?
Wala naman.
Wala naman.
Wala.
Hindi naman pagaling upo. Hirap tumayo or pagkahiga, madaling araw wala.
Hindi. Hindi, wala.
Tayo daw kayo, sir. Check niyo pag ganito liyan. May masakit? May meron?
Wala man.
<clears throat> Baba. Okay. Wala, wala din. Side to side. Wala.
Wala man.
Wala. Pwede, wala wala na sa akin. Pwede na umuwi.
Sabi parang mabigat.
<laughs> Mga basic lang mga pananakit pala to.
Nagka-cramp po minsan 'tong balakang sir?
Ha?
Nagka-cramp po minsan?
Hindi.
Hindi naman.
Crunch and crunch. Hinga malalim.
Nagba-basketball sir?
Bike.
Labas.
Ah, oo. Ah, bike po.
Oo.
Sir, relax lang sir.
Ano bike niyo sir?
Ako na mag-aangat. Ako na mag-aangat.
Ano bike niyo po?
Road bike?
Bang
Ha?
Bike niyo sir?
Ano?
Saan saan po kayo napunta sir?
Saan?
Kahit saan ba?
Relax. Kabila.
Pwede.
So,
Pwede tayong bihis sir.
Ha?
Pwede tayong bihis.
sir, atras tayo. Dito tayo.
Coach, kuhanin ko lang tubig ah.
Sige pa, sir. Okay pa. Hinga malalim. Labas. Relax. Hinga malalim. Labas.
Kamay dito, dalawa. Open mo lang. Taas konti, sir. Okay, relax, sir. Huwag mong buhat, sir. Hinga malalim. Labas. Uh, wow. Sobrang dami. Sir, dito tayo, sir. Higa. Ring, kaya mo humarap. Tapos humarap. Nice. Uh! Tapos check mo. Kumusta, kumusta ang pakiramdam?
Parang tumigil dito oh.
<laughs>
May dugtungan ba yun dito?
Meron, sir. Madalas, sir, hindi. Pag hindi ganong tight yung muscle, abot yan hanggang dito.
Hanggang dito ramdam ko oh.
May ibababa pa yan pag lumambot yung mga muscle.
Hanggang dito.